Ginisang repolyo with Chinese sausage. Napakasarap, swak sa budget, at napakamasustansya. Halika po, magluto tayo. Mm, ang sarap. Ayan, no, katatapos pa lang po siyang lutuin. Ayan. So, tinikman ko muna. Mmm, yummy! Halika po, magluto tayo. Una ko po nilagay yung tatlong pirasong Chinese sausage. Ayan, hinintay ko lang po lumabas yung mantika niya. At isinunod ko na agad yung bawang. Minekos-mekos ko lang siya ng konti. Ayan po, at nung naluto na, andyan na po yung bawang. Isinunod ko na hanggang lumabas yung aroma ng bawang. Ayan, pati ng sibuyas. Maya-maya po, isinunod ko na po ang tatlong pirasong kamatis. Ayan, hinalo ko lang po siya mabuti hanggang lumambot ang kamatis. Ayan po. And then, inilagay ko na yung dalawang pirasong carrots. Hinalo-halo ko lang po mabuti. At tinakpan ko po siya. Pinalambot ko siya ng five minutes. And then, nung malambot na po, tinimplahan ko na siya ng Magic Sarap at pepper. Maya-maya po, isinunod ko na agad yung isang medium size na repolyo. Ayan po, hinati-hati ko lang na maliliit. At hinalo-halo ko po siya hanggang sa ilalim. Ayan, para maluto po ng pantay. And then, nilagyan ko po siya ng kalahating cup ng tubig para maluto po ng husto yung repolyo. Ayan. So, lumambot na din po yung repolyo. Ayan na po yung itsura niya. At hinalo-halo ko po siya. Niluto ko pa siya ng mga five minutes. At nilagyan ko rin po siya ng bell pepper. Nilagyan ko po siya ng kalahating pack ng oyster sauce. Konting-konti lang po. Ayan, wag masyadong marami. And then, halo-halo lang po ulit. Niluto ko pa siya ng another five minutes po. Ayan, wag po natin sobrahan yung pagluto sa repolyo at mahinang apoy lang dapat. Ayan, masarap po yung ganyan. Medyo crunchy pa ng konti. Come on, let's eat! Tikman na po natin. Ayan po, after five minutes, ganyan ang itsura niya. Tikiman time. Mainit po.
Mm, sakto yung lasa niya. Kain na po tayo.